Pagkakataon po ito, mga kabalitaan, kabalitaktakan, tayo po'y uh, pinalad na makakausap sa pambihirang pagkakataon. Ano ba yung term ko? Sa, ang tawag doon sa Tagalog?
Sa hindi pag <laughs>
<laughs> Sa hindi pangkaraniwang pagkakataon, tama ba yun?
hindi pangkaraniwang pagkakataon.
Dahil uh, personal na kaibigan, isa sa mga kinover ko nung ako'y bata-bata pa bilang isang uh, reporter, at uh, masasabi ba nating uh, bagong laya?
Mhm. Aha, mhm.
Uh, alright, sige.
Bagong buhay.
Bagong buhay.
Yeah, yeah.
Ah, nasa kabilang linya po natin at makakausap via Zoom ang nag-iisa pong uh, whistleblower at isang I T expert na si Kuyang Rodolfo Jun Lozada Junior Sir Jun, good morning.
Oo.
Uh, Johnny Baños po, uh, Drew Nacino, live na tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three. Good morning, sir.
Good morning, Sir Jun. Kamusta?
Nakamute kaya yata, sir. Pasuyo. Nakamute kaya yata.
Naka-mute, naka-mute.
Pasuyo.
Ah, 'yan.
Hindi, naka, okay na ako rito.
Yan.
Ayan.
Okey na.
Alright.
Alright.
Good morning, Kuyang.
So, magandang umaga. Oh, good morning, Drew, uh, John. Magandang umaga sa inyo.
Alright.
Good morning din.
Kami, uh, kami, uh, oo.
Tama ka. Bata-bata ka pa nun. No?
Kami masaya, Kuyang Jun, dahil uh, paunlakan mo kami sa matagal-tagal na panliligaw <laughs> para makapanayam ka.
At sa matagal-tagal din panahon na hindi ka namin nakapanayam.
Oo. Correct. Alright, so unang-unang katanungan syempre, kumusta ang Jun Lozada ngayong taong twenty twenty-five na alam naman natin na ilang taon ding uh, ika nga'y itinago ng kung sino mang nasa responsi- <laughs> responsable rito.
Mhm.
Kuyang Jun, kamusta ka?
Ito, ito, John, ah, Drew, nag, uh, kumbaga, adjust muna ulit. Uh, ano muna sa buhay laya, no? Eh, yan, magagamit ko ng salitang yan, buhay laya talaga.
Right.
So, adjust, kumbaga, restart ulit.
Mm.
Kumbaga sa computer na, na hard, re, ano ka, hard restart muna. So, dyan muna tayo ngayon nakapokus.
Mm. Mm. Ano ang uh, adjustment mo sa buhay, uh, Kuyang Jun? Dahil sabi mo nga, ilang taon din, more or less four years, di ba? Uh-huh.
Mm, uh, tatlong taon din, uh, kulang-kulang ano. So, ano, um, marami nang nagbago rin sa loob ng tatlong taon na yan, no?
Mm.
Uh, mahanap buhay muna dyan, focus muna muna to, nakabalik-balik muna, no?
Uh-huh.
At uh, bata, bata-bata pa naman tayong konti, pero kailangan pa rin maghanap buhay.
'Yun.
Ah, Kuyang Jun, ha, pasensya ka na, medyo gagaangan namin, ha? Kasi kung mapapanood mo <laughs> dun sa monitor namin, eh, pino, pinapakita yung siguro mga last five years ago, eh ibang klase yung kagwapuhan mo rito sa mga video na ito eh.
Uh-huh.
Pero ngayon, gwapo pa rin naman, kumbaga, kumbaga parang sa alak, eh tumanda pero mas naging matapang at malasa.
Mhm. Tumanda. Oo.
Ganon din ba ang dating ng Jun Lozada ngayon?
Oo, sana.
<laughs>
Yan, yan. Uh, grasya lang ng Panginoon yan na
Ayan oh, ayan oh.
Ayun, oh.
uh,
<laughs>
<laughs> Alright. So, hindi ka ba nahirapan, Kuyang, sa ika nga'y, syempre, pa, ang computer, ang cellphone, ang mga sasakyan, araw-araw, buwan-buwan, nagkakaroon ng improvement yan eh.
Adjustment yan, oo.
Yung unang paglabas mo ba sa tinatawag mong naging piitan, eh, ano bang unang-unang naramdaman mo, Kuyang Jun?
Mm.
Go ahead.
Ay, ramdam na. Kumbaga yung panahon ng uh, talaga ramdam na, no? Kitang-kita na yung uh, kumbaga nandito na yung artificial intelligence talaga. At yun, uh, alam mo, sa, sa industriya namin, hindi ka pwedeng maiwan talaga. So, catch up, catch up muna, no?
Ah. Uh,
At uh, yun, mabuti naman yung mga dating network, na nalaman na nasa labas na ako, eh, kahit pa paano, nagiging ano sila.
mm.
Ganun din, na nagre-reconnect din tungkol sa mga bagay-bagay, mga bago ngayon.
And speak and speaking of A I, paano namin mapapatunayang hindi ka A I?
<laughs>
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 Sure ba kami? Sure?
Sure ba kami na ikaw yan, Kuyang Jun?
Oo nga, no? Hirap na. Uh, kahapon nga, yung mga napanood ako ng mga kunwari kumakanta na nandun sa isa-isang popular na rate na show.
Hmm? Ha?
Yung pala, A I na siya lahat, you know?
A I.
Pati ko, yeah, yan ang ano ngayon.
Ha?
So, kailan talaga makaano tayo dyan?
Hmm.
Makasabay tayo ulit sa mga development na ito.
Hmm. Alright, throwback lang tayo ng konti, uh, Kuyang Jun, with your indulgence.
Way, way, way back pa.
Uh, oo. Ah, uh, ano ba ang naging buhay mo sa loob, if, if you won't mind? Uh, ano ba ang mga naging, uh, ika nga'y pwede nating pag-usapan na uh, maibabahagi mo sa naging buhay mo sa loob na magiging kapaki-pakinabang, ika nga?
Ah, siguro yung ano, ang um, yung reformasyon na naging bahagi ako, nagturo ako ron. Uh, naging, kumbaga, nag-ano rin ako sa tinatawag na nagmayor, nagturo ka kasi yung mga tao, uh, mailapit mo sa Panginoon, nagsilbi rin sa simbahan. Ganun lang, uh, mostly on mga reformation.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi siyempre marami rin, marami rin kami makasama na, ika nga, sabihin natin na naligaw, naligaw sa landas na hopefully sa grasya ng Panginoon, eh, naibalik naman natin
Mm-hmm.
Ah.
sa tamang landas.
Mm.
Mm-mm.
Kuyang Jun, ano ba yung naging mga pagbabago ah, sa iyong ah, paniniwala, sa pakiramdam mo? Ano y- ano yung mga nagpabago sa buhay mo after mo nung ah, il- ilang taon yon?
Mm. More or less four years.
Ah, more or less ah, four years?
Mm.
Ah, an- ano yung mga nagbago sa iyo?
Siguro siguro yung ano, yung makita mo buhay galing sa Hmm, hindi lang sa mata, no? Sa karanasan ng mga, mga tao talagang na paano ba yan? Hindi lang sila laylayan eh.
Mm.
Talagang nasa, kumbaga talaga.
Lugmok na lugmok eh, no? Tama ba?
Oo.
Alugmok na sitwasyon.
Sa,
Hmm?
oo, kumbaga tama si John, yung, kumbaga yung ka-, kalunos-lunos na nilang kalagayan, ma-, na makita mo rin yung mundo dun sa mata nila na hindi lang makita yun na nga, na maranasan mo rin, no?
Hmm.
So that experience would remain with me for the rest of my life siguro. Hindi ko nga, hindi mo na maalis yung belief. Maybe naka, nakalipas na yung katawan ko, yung physical kong, ah, Jun Lozada, pero yung marami pa rin ng, kumbaga yung bilibid na kasama ko na. Hindi na ako makakalipas doon, no?
Hmm.
Naging kasama ko. No? I, I believe it has become part of me already.
Mm-hmm. Ah, ang isa sa nakita kong binabanggit mo na talagang ika nga'y tumimo sa'yo at nagpatatag is yung nakayanan mong maging humble o yung salita at uh, pagkakatawa ng humility, Kuyang Jun.
Mm.
Paano
Mm.
Pagpapakumbaba, mm.
nabuo sa'yo ito?
Ah, masakit na, no? Kumbaga, siguro sa, sa pangkaraniwang ano, hindi, kasi lahat tayo, kumbaga, ah, lalo, lalo kayong dalawa, sikat din kayo, di ba?
Hindi naman.
'Di
Huwag naman
So, yan ang,
naman, grabe naman.
ganon. <laughs> Actually, tataas nga rating namin dahil sa'yo eh.
so,
<laughs>
<chuckles> so ang ano, doon, no, ang, yun nga, yung humility na, yun nga, yung maranasan mo talaga yung, yung dinaranas ng maliliit, no?
Mm.
Mara-, maranasan mo yung, uh, kumbaga, to be on the receiving end ng, ng mga makapangyarihan. Para siyang sa sine mo lang kung panahon, di ba? Mga pang, tipong mga pang F P J na kwento lang.
Mm. Mm.
Na, pero pag ikaw na nakaranas pala, talagang ano, uh, dun ka una yung humility, nakakapit ka talaga sa Panginoon, no?
Mm.
Ah, siguro nung, nung sa laya, tapos niya, meron ka namang mga kakayahan, lagi mong iisipin na kaya ko to, parang puro ako, puro ito, parang kaya ko to, itong talento ko, itong aking, ah, kumbaga, paninindigan.
Mm.
So yun bang, tama ka, John, no, na ma'am, na, bitawan mo lahat yun. Narating, dumating ako sa panahon na Panginoon, iyo na, di ko na kaya 'to, 'di ba?
Mm.
Ah, kahit anumang kakayahan ko, kahit sino man ako, anumang talento o edukasyon, wala na talaga. Kumbaga, Lord, ay iyo na 'to.
Mm. Alright.
Yung gano'n dun.
Sinuko mo na sa kanya, hmm.
Mm. Okay.
Oo, umabot ako doon sa gano'ng ano, umabot ako sa gano'ng punto na wala na, iyo na 'to, iyo na ako.
Mm. Right. Isang sundot lang with your, uh, with your indulgence, uh, Kuyang Drew din.
Mm.
Sa kabila ng lowest of lowest point ng buhay mo, pinagsisihan mo ba yung mga ginawa mo kung bakit ka napasok sa lo- oblo, Kuyang?
Oh, wala. Hindi yun talaga ang isang bagay na kumbaga hindi talaga man lang sumagi sa isip ko, 'no?
Mm.
Um, mula yung mga nakalipas sa akin wala na yun kumbaga talagang kailangan kailangan niyong gawin yun nung panahon na yun.
Mm.
So, may darating talaga tayo sa mga punto na susubukan tayo, 'no?
Mm.
At yung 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 punto na yun na kailan subukan ako na pera o bayan o pera o katotohanan,
Mm.
Oo.
kapangyarihan, ah, katotohanan. Ah, wala. Talagang, ah, sa grasya ng Panginoon kumbaga yung pagpapasya ko ro'n ay talagang matibay, 'no? Wala talagang ano, wala diyan na oo, saka wala ring galit.
Mm.
It was a very personal decision.
Mm.
I took all of that, the pagpapasya ko yun, eh, 'di ba?
Mm. Mm.
At, ah, sa mga desisyon natin sa buhay may makaakibat na consequences yan, eh.
Mm.
So, if that's part of the consequence na tatanggapin ko alangan dahil dun sa pagdedesisyon ko para sa bayan o pa katotohanan, tanggap ko 'yan.
Mm. Opo.
Eh oo.
Kaya lang 'pag <chuckles> 'pag nandun ka na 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 tang kumbaga yung kaigtingan ng dusa dahil sa desisyon mo, mahihirapan ka.
Mm.
Hindi magsisinungaling ako sa inyo 'pag sinabi ko siyang hindi ako nahirapan o hindi nasasaktan.
Mm.
Ah, Kuyang Jun oo.
Pero yeah, sige, go ahead.
To opo, ah, dahil sinabi mo rin sinabi mo na rin naman na wala kang pinagsisisihan 'no. So tuloy pa rin, tuloy pa rin ang laban mo para sa paghahanap sa katotohanan kung anumang, ah, ah, laban 'yan lalo na ngayong makabagong panahon na tayo, Kuyang Jun, ah, tuloy pa rin?
Oo naman, kung anong kumbaga kung anong ang prayer ko ngayon, Drew, napakasimple na lang na, Lord, lead me to do your will, 'no?
Mm.
So, kung anong kalooban ng Panginoon na kumbaga, ah, dumat kalooban niya na gawin ko pa sa nalalabing oras ko rito sa mundong to. Minsan, ewan ko, nabanggit ko ito na ko, I realized nasa bilangguan ako na, last two minutes na ng buhay ko to ah.
Mm.
<laughs> So, so sabi ko, parang basketball na minsan kahit natatalo yung team mo, pag sa last two minutes eh, binigay ng, ng kupunan ninyo, eh minsan nakaka, nakakasilat na panalo niya pa rin.
Mm. Nakakasingit. Nakakachamba. Mm.
Buzzer beater.
So, ganun din.
Mm.
Exactly. Kung, kasi isa sa mga conclusion na inabot ko ron, ay, hindi talaga ito yung bayang pag nagkaloob sa atin ng Panginoon Diyos, no?
Mm. Mm.
Hindi malayo talaga, no?
Mm.
So, ano na lang to, kumbaga ito yung bayang uh, latak na lang ng mga demonyo na
<laughs> Kokonti na lang sila.
Konti na lang, gano'n.
Kokonti na lang. <laughs> Latak na lang eh. Pero uh, follow up ko lang ha. Wala bang panghihinayang, uh, Kuyang Jun, dahil kung halimbawa naisipan mo ba maligtad, malamang hindi tayo nagkausap dahil baka malamang nasa mas alta de ciudad ka sa mga pagkakataong yun.
Ah, ka.
Wala bang panghihinayang?
Oh, wala. Al- alam mo, John, saka Drew, no? Yun naman ganong desisyon. Uh, sa mata ng mundo, talagang malaking kahunghangan yung ginawa ko eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, tanggihan kung ilang daang milyon, o siguro bilyon pa, ano pa nga, o kapangyarihan. Pero sa mata ng pananampalataya, walang iba eh.
Mm.
There, there, there was no other choice. Until now.
Mm. Right?
Siguro kung papi, ganun pa rin.
To know. Mm. Mm.
Well, um, siguro iba-iba kasi sukatan ng buhay ng tao, no? Kung ang sukatan ko ng aking pagkatao yung material na bagay, kung anong meron ako, gaano kalaki bahay ko, gaano karaming pera ko, eh, dun talaga ako. Eh, kaso ang sukatan ko sa buhay ko iba, uh, paano ko nga, paano ako nagmahal sa kapwa ko, uh, katulad ng minahal ako ng Panginoon Diyos.
Mm. Mm.
So, yun ang sukatan. Simple lang ang buhay ko, John.
Mm.
Ganun lang, mala- simple lang sukatan ko.
Mm.
Yeah, I may not have the, mati, kumbaga, what is it for a man to gain the world and lose his soul, di ba? So, ganun lang ako.
Mm. Right.
So, simple lang, madali niyo akong basahin.
Oh. Alright, eto na. Future na.
Yan.
Alright. Ano ang mga plano ng uh, isang Jun Lozada dahil isa kang I T expert, Kuyang?
Napapanahon.
Napapanahon ang kagalingan mo sa mundo ng kinakaharap natin ngayon. Ah, meron na bang nagpahiwatig na kukunin ka naming I T expert?
Ano lang?
<laughs>
Ng Comelec. <laughs>
Yung mga pwede lang pag-usapan, Kuyang Jun, ha?
Na marami naman.
Ayaw naman namin malagay ka sa balag ng alanganin. Go ahead.
Oo. Marami naman, marami. At marami rin nga po yung mga pananaw na i-contribute sa kasalukuyang kalagayan ng I T ng Pilipinas, no? Um, pero tahi-, tahimik muna, John, no? Uh, kumbaga tahimik ko munang ilalatag.
Mm.
Isa yan sa nga man natutunan ko na mas, alam mo yung mas maingay, mas mababaw na ano eh. May, may kasabihan ganyan, yung ilog daw na maingay, mas mababaw, no?
Mm-hmm.
Actually, mm.
So, hayaan niyo muna akong, uh, dumaloy. Uh, bigyan niyo ako ng panahon na dumaloy ng tahimik muna.
Mm.
At I'm not pretty sure kung pagkakaloob ng Panginoon na itong aking mga ginagawa ay ayon sa kanyang kalooban, ma-, makikita at maririnig niyo rin naman to sa mga susunod na panahon.
Mm. Mm. Ah, huwag mo na kaming kakalimutan, Kuyang Jun. Nasa gilid-gilid lang kami, ha? Pagka <laughs> kailangan mong mag-ingay, ha? <laughs> Total, na pagbigyan niyo mo naman kami sa pagkakataong ito, why not, di ba?
Kuy oo.
Kung makakatulong.
Kuyang Jun, kamusta naman ang, ah, pamilya?
Uh, now, everyone is adjusting, no? Uh, ganun talaga, siyempre. Uh, adjust, adjust muna lahat. Uh, mahirap, mahirap yung, yung pinagdaanan din nila. In fact, siguro masasabi ko na ganun pala. Pagka ang isang tao, no, ay kumbaga dumaan sa, dumaan, sabihin natin sa injustice, no? The injustice does not remain or is not limited to that person. Ang injustice, kasama buong, sa dusa lahat ng buong pamilya niya, no?
Ay, nadadamay talaga. Damay talaga.
Kaya dapat talaga pag dapat talaga pag-ingatan yung ano, yung, yung kumbaga, ang yung batas o ano, so ano talaga, kumbaga yung mga institusyon natin talagang ano na, uh, these are very extractive institutions creating what I'd call predatory na predatory na bureaucracy.
Mm.
Uh, ano siya, we're, we're trapped. Kumbaga sa akin, ang lagi kong ginagamit na salita would be trap. Ano ba yung trap sa Tagalog, John?
Tibong.
Parang, no, nasa loob.
Tama ba? Tibong?
Hmm,
Mm.
Oh, nasa, nasa loob lang tayo ng,
patibong.
Mm.
kumbaga, ang, kumbaga yung buong bayan eh, nasa, nasa patibong lang ng demonyo, ika nga, no? So,
Bidang-bida si Dia. <laughs>
marami man, ano, napakarami, maraming mabubuting Pilipino, um, mabuti, matalino, makabayan, pero natrap nga siya eh.
Uh. Mm.
So, yun ang nakikita kong ano, na uh, pag kayo nasa loob na ng ganon, naalala ko tuloy sinabi ni Rizal na ang mga Pilipino raw, yung panahon niya, parang ang pananaw niya na nagpapaligsahan sila kung sino may pinakamahabang kadena.
Mm.
Pero lahat sila alipin.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Pero uh, within that word, nagpapaligsahan sila. Pero ang paligsahan lang nila, sino may pinakamahabang kadena sa atin?
Mm. Yun lang.
Hindi talaga kaya.
Mm.
Oo, ganun pa rin, ganun pa rin tayo na we're still trapped in in that system, no?
Mm. Mm.
Na Wala, nanghihinayang ako sa talento ng mga Pilipino. Uh, sixty-two na ako, John saka Drew, no?
Halata ah.
And I, sixty-two na ako, so nakita ko yung panahon na nung, nga, nung nag-umpisa yung, yung mga computer na yan. Panahon ko na yon, yung tapos nag-umpisa networking, nag-umpisa yung uh, mobile, nag-umpisa in, uh, yung internet.
Mm. Mm. Mm.
So at each point, we would always uh, attempt to, kasi we're, kasi mga Pilipinong engineer din lang naman, <laughs> mga anong nag, nag gumagawa nito sa abroad eh.
Mm. Correct.
So I've always believed na kaya natin sa larangan yan eh, no?
Mm.
Ako rin mismo, may naging tao ko ng mga banyaga rin, no? At uh, hindi tayo, ano ba tawag, tamang, tamang salitang term sa Tagalog, hindi tayo matatawaran. Kumbaga sa talento, ilang tayo pwedeng sumabay, pwede rin tayong manguna eh.
Mm-hmm. Mm. Correct, correct.
Mm, mm.
And every time I would see that opportunity wasted, no? Sayang, sayang, sayang.
Mm.
So sabi ko nga na ang ano natin sa Pilipinas, kumbaga what I would say our God-given potential, ay hindi ang, and sa pinagdaanan ko, I can say na ang failure natin to realize our God-given potential is not because we lack car-, kumbaga we lack yung resources, we lack talent, we lack vision.
Mm.
It's always, it always goes down to the lack of character.
Mm.
Pag nandyan na, pwesto na, nako, makakalimutan ang, makakalimutan ng Panginoon.
Right. Oh. Oh. Mm.
Na pag naman inabutan ka ng ilang milyon, ilang pong milyon, kung hindi malakas ang kapit mo, talaga namang kala mo.
Mm. Mm.
So may, pero may kabayaran lang.
Pero, Kuyang, uh, Sir Jun, pasensya ka na.
<laughs>
Ah. Nanghihinayang din kami dahil gusto pa namin habaan, kaya lang kami tinatalian na ng oras ng pagkakataon.
Oo nga, eh.
So, okay lang ba on your free time, muli nating pag-usapan at uh, ika nga'y lagyan natin ng part two ang uh, interview na ito, Sir Jun?
Nako, mahihirapan ako, no? So, but, uh, tingnan natin kung ano ano natin.
Aha. Mm. Alright.
Uh, so, eh, pero salamat, salamat sa sa inyong dalawa sa pagkakataon magkausap-usap tayo ulit, no?
Mm. Okay. Actually, kami ang magpapasalamat. It's, it's an honor dahil uh, after a long while, eh, ang huling-huli kitang nakakita, kino-cover pa kita sa Green Hills.
Yes.
Eh. Tapos eto na ulit tayo ngayon. Balbasarado na ako. Mas gumwapo ka ngayon. <laughs> Maraming maraming salamat, Sir Jun. At mag-ingat ka lagi, ah. At kami ay uh, uh, text or phone call away lamang kung kinakailangan, Kuya.
Mhm.
Andito lang kami. Maraming maraming salamat.
Ingat ka Kuyang Jun, salamat, ingat.
Ingat. Good morning, good morning. God bless. Ingat, ingat, ingat. Alright. Yun po mga kabalitaan, kabalitaktakan, ang I T expert at isa sa mga naging whistleblower noon na si Rodolfo.